Mode. Bluetooth mode.
Oh, yun.
Mga prop, wala bang Bluetooth ang inyong mga amplifier? Kamukha nitong concert na 502 na ito, ayan oh, nilagyan po natin yan. At turuan ko kayo kung paano po kabitan ng Bluetooth. Bali dalawa po ito, natapos na natin yung isa. At meron pa po tayong isa rito na ginagawa, ayan oh. Mapapansin nyo, binutasan ko po dito sa pinakang harap. Ayan, dyan po natin ilalagay yung pinakang Bluetooth. At ganito po yung ating kinakabit. Ayan oh. Ayan. At yan po ay tinrace ko na yung kanyang supply na 12 volts kung saan natin nilalagay. Nilagyan ko po ng wire. And then, kasama na rin po yung kanyang left and right na output. Ayan. Tapos, ididikit lang po natin dito yan sa pinakang harap. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Oh. Tapos, pag naikabit nyo na po yan dyan, pasok nyo dyan, tapos ang ginagamitan ko po yan, dinidikit ko po ng glue. Ayan. Tapos pagkatapos mo nyo po yan na madikitan ng glue, saka naman po natin itatap yung kanyang audio out, saka yung supply. Kasi dito na rin po ako kumukuha sa pinakang amplifier ng supply. Yung iba po kasi na gumagawa nito, gumagamit pa sila ng parang adapter, ipinapasok dito sa loob. Pero nagtry po ako noon, kaya lang pangit po yung sounds niya pagka may sarili pang adapter na sa loob. Nagkakaroon po siya ng humming sounds. Ilang beses na po ako nagkabit noon, pangit po. Kaya ang ginagawa ko po, dito na rin po sa pinakang ampli, kumukuha ako ng supply na 12 volts. Yan. At gandahan nyo lang po yung pagdikit para hindi po siya matanggal, para hindi po magkaroon ng shorted. Yan. At ito pong aking ginagamit na glue ay pagka ito naman po ay madikit, maganda ang kapit niya. At saka kung sakali po na halimbawa na magpalit kayo nito, madali lang po siyang tanggalin din. Kaya ito pong glue ang aking ginagamit sa halip po na epoxy. Ayan, pagkatapos po madikitan, ayan, ititrace po natin dito sa pinakang likod, yung sa input, audio input po dito sa likod. At kalimitan po, nilalagay ko po yan ay dito sa either sa tape o kaya dun sa pinakang tuner input. Yan. Yan po kasi yung kalimitan na hindi ginagamit yan. Yung tape o kaya yung tuner, mamimili kayo sa dalawa na yan. Tapos, dyan na rin po ako kumukuha ng supply na 12 volts. Mayroon po kasing supply yan na 12 volts dyan. Dyan na rin po ako kukuha para yung supply ng Bluetooth, dyan natin kukuhanin. Sa halip po nagagamit pa kayo ng adapter. Ayan. Siguraduhin nyo lang na hindi po magkakabaliktad yung positive negative ng supply para hindi po masunog yung inyong ikakabit na Bluetooth. Ayan. Pag na-trace po natin yan, saka na natin ikakabit yung kanyang mga connection. Ayan. At importante po yung pagkabit natin ng left and right na audio out galing doon sa ating Bluetooth, papasok po dito, eh lagyan po natin siya ng ground. O, importante po na may ground. Kasi isa rin po ng dahilan yun, minsan magtataka kayo bakit na pagka tumunog siya ay meron siyang parang humming o kaya may ugong kasi po wala siyang ground, kulang sa ground. O, kaya importante po yung may ground. O. Sa paglagay naman po nitong left and right na audio output papunta rito sa ating pinakang ampli, kahit magkabaliktaran po yan, walang problema. Yan. Ang kailangan lang po na hindi magkabaliktaran yung pagkabit natin ng positive 12 volts. Yan. Hindi po kailangan magkabaliktad yun. No? Kaya nga po ginamitan natin ng tester para ma-trace natin ng eksakto. Kasi ang supply po nitong amplifier, mayroon po yung positive 12 volts at saka mayroong negative 12 volts. Minsan po naman, positive 8 volts saka negative 8 volts. Yan, pwede po yun. Basta ang kukuhanin lang po natin dito ay yung pinakang positive 12 volts or kaya 8 volts. O, wag po kayo magtatap dun sa negative dahil masusunog po yung Bluetooth na ikakabit nyo. Kagandahan nga ho, pagka dito tayo kumuha ng supply dito sa pinakang ampli, napansin ko ho tahimik, wala siyang humming sounds. Ayan. Ayan o, kung mapapansin nyo, kinabit na po natin. Tapos balik lang uli natin. Tapos pagkatapos niyan, testingin natin kung good na siya. At yung ating pong ikinakabit na yan, pwede naman po kayong makabili niyan kahit sa online. Oo.
Ayan. At kung gusto nyo pong matuto kung paano magkabit niyan, ay sundan nyo lang po itong aking video, panoorin nyo lang po at madali lang naman siyang sundan. Ayan. Iayos lang natin yung wire bago natin testingin, oh, para hindi po siya magulong tingnan. And then, yan. Saksak natin, tapos testingin. Ayan, oh, kung mapapansin nyo, nagkaroon na siya ng ilaw. Ayan, oh, meron na po siyang supply. Ayan, oh. At pag pinindot natin, makikita nyo, nagbabago na rin yung kanyang mode. Kasi po yan ay may FM, auxiliary, and Bluetooth. Ayan, oh, meron na po siya. Testingin po natin, lalagyan natin ng speaker. Ayan. Kung magkakaroon na siya ng audio out. Kung yung pinakang Bluetooth ay pumasok na sa pinaka, yung sounds ng Bluetooth ay pumasok na dito sa ating pinakang ampli once na switch natin. Ayan. On. At dito nga po natin nilagay siya sa tuner. Sa tuner po natin nilagay. Sa selector ng tuner. Ayan. Ayan, at okay na po siya. Mayroon na po siyang audio out. Oh, hindi nyo lang po narinig pero okay na po siya. Ayan. At kung may mga ganyan po kayo na problema, ayan, ganito, gusto nyo pakabit sa akin, mag-comment lang po kayo. At o kaya po ay mag-chat kayo sa akin. At para po makatulong tayo, ay paki-share naman po itong aking video. O, para sa may mga ganitong ampli na walang Bluetooth, para malagyan po natin. Ayan.